Hi guys, kamusta? Andito nga pala kami sa airport ngayon. Dahil ngayon yung araw na flight namin papuntang Bohol. Bali, month of June nga pala kami nag-book ng flight para mas mura. Sa part na to ay pasakay na kami ng eroplano. Sobrang excited na nga kami dito. <laughs> Fun fact nga pala guys, sobrang takot nga pala akong sumakay ng eroplano. Na kahit pang-anim na sakay ko na to ay hindi pa rin nawala yung takot at kaba na nararamdaman ko. Ayan at nasa loob na kami ng eroplano. Bali sa dulo nga pala yung seat namin. Ayan, dito nga pala ay malapit nang umalis at lumipad ang aming sinasakyang eroplano. Kaya sobrang excited at kabado na ang person. <laughs> Dito nga ay palipad na kami. Sobrang excited na nga ako kasi first time kong makapunta sa Bohol. Dito nga ay nakarating na din kami sa Bohol. Around five p m na nga pala kami nakarating, kaya after ng biyahe namin ay dumiretso na kami sa aming tutuluyan na hotel. Bali, ito nga pala yung hotel na tinuluyan namin. Since marunong din mag-drive yung kasama ko, uh, bali nag-rent na rin kami ng sasakyan dito. Para less hassle na din. Sobrang ganda nga dito sa hotel. Kasi bukod sa air condition na ito, meron na ding wifi. Sobrang lakas ng wifi dito guys ah. At meron na din itong kasamang T V. Kaya pwede kang manood dito ng YouTube at Netflix. Pagdating nga namin dito ay una, inayos muna namin yung mga gamit namin bago kami magpahinga. Kasi meron na agad kami pupuntahan dito sa Bohol. At ito ay ang Bohol Show Ocean Fantasy, na kung saan walking distance lang ito from hotel. Sobrang ganda nga dito guys. Dito sa labas pa lang ay marami ka ng spot na pwedeng pagpicturan. Ang gagaling nga ng mga nag-perform dito kaya stay ka lang dyan at panoodin mo din sila.
Oh, shit. Pag ganyan, nautot na.
Ayan, at dito na nagtatapos ang video ito. Abangan niyo po yung part two ng video ito. Maraming salamat sa panonood!